Magandang araw sa lahat. Samahan niyo akong magluto ng igado. Ito ay minarinate ko na siya kagabi. With bawang, sibuyas, paminta, konting asin, soy sauce, and vinegar para manuot na yung lasa. Beef at beef liver. 1 kilong laman ng beef at half kilo na beef liver. Yan yung ratio kapag nagluluto ako ng igado. Maglagay din ako ng dahon ng laurel. Ngayon naman, ilagay natin ang carrots at saka patatas. Pati na rin bell pepper. Pinagsabay-sabay ko na. Naglagay na rin ako ng green peas. Luto na ang ating igado. Paborito ng mga Ilocano. Thank you for watching. Keep safe, everyone.